Oh, naku, nakalambitin siya, oh. <laughs> Kakainin na po natin sila. Yeah, gutom na ba kayo? Oh. Ay, ingay nila, oh. Ayan po sila. Ayan sila bago kumain. Oh. Hello. Oh. Hello, Sab. Oh, Ming Ming, bakit? Kakain na kayo? Ha? Oo, kakain na kayo. Hi! Naglilinis siya, oh. Angel! Hello to angels! Say hi! Oh, hi na, dali! Hi! Sila lang talaga ang hindi maingay dito. Oh, hindi sila humuhuni. Pero oh, ang likot. Oh. <laughs> Yan, pakainin na natin sila.